Giving, giving, singing I believe on Christmas Day, oh day now we did the with boy.
May nagpadala sa akin ng isang viral na video. Ito ay nangyari kamakailan lamang at ang tanong sa akin, kung ganito ang kumakanta sa'yo nangangaroling, magkano ba ang ibibigay mo, sir? Panoorin natin at ipaliwanag ko sa inyo at uh, alamin niyo magkano ang ibibigay ko dito kapag ito yung maririnig ko at kung bakit. Halika, panoorin natin ha.
Giving, giving, singing I believe on Christmas Day, oh day now we did the with boy for a bright tomorrow in the name of Jesus Christ. Let's sing Merry Christmas and the happy holiday. Not Jesus the Christmas, the ore
Yung pala yung kanta ni Kuya at nakikita ko sa kanya, seryoso naman siya. Ngunit sa mga comments tungkol sa pangangaroling na Kuya, talaga naman uh, marami ang pangangantyaw, marami ang pangungutya. Ngunit uh, para sa akin ha, personal na opinion ko at observation ko dito sa video na to, hindi naman to tipong nanggagago, nangangaroling at uh, niloloko lang yung kanyang kinakantahan. Seryoso ito, um, at uh, tipong mahirap lang yung tao nito. Uh, kung alam, alam nyo, kung hindi natin alam ang istorya sa buhay ng isang tao, mahirap naman kung husgahan mo kagad at uh, tipong uh, bigyan mo ng mga pangkukutya, no? Uh, nakakasakit uh, minsan sa kalooban yung uh, makikita mo ibang kababayan natin. Uh, kapag may na-meet sila na ganito, parang uh, mababang uri o kaya nasa laylayan ng lipunan, walang pinag-aralan, mababa kagad ang pagtingin at uh, ang itrato ay eh, tipong uh, sinto-sinto lang. Alam mo yung ganon? Um, sa akin, bilog kasi ang mundo eh. Kaya kung ako yung kakantahan nito at uh, ganyan ang kanyang circumstances, uh, he looks like na hindi nakapag-aral mabuti, pero trying hard siya na makapag uh, uh, sabihin natin na uh, maka, makaambon ng biyaya during Christmas. Eh sa akin, bibigyan ko yan, no? At uh, kuya, kung sa akin ka kumanta, basta seryoso ka lang at uh, kung Meron man talaga ako maraming blessing. Ang bibigay ko sa'yo, five hundred. Ha? Kung makita mo ko, kantahan mo ako. five hundred ang aking ibibigay sa'yo. Hindi yung tipong palayasin kita. No? Uh, nakaka-relate naman ako sa mga kagaya nito na mga kababayan natin na mahirap lang din sila. Uh, kasi marami akong mga kamag-anak, mga kaibigan na ganyan ang buhay nila. Hanggang ngayon ay hindi pa rin sila nakaahon sa kahirapan. Maswerte ako dahil doon ako pinanganak sa medyo nakakaangat, no? Farmer din naman tatay ko, teacher ang nanay ko, at napag-aral nila ako, naging scholar pa ako nung ako ay nasa Mindanao State University. Actually, since high school, scholar ako ng, ng uh, isang pari, si Father Gao Sustento, hanggang sa nag-college ako sa Philippine Military Academy. Ibig sabihin, napaka swerte ko na tao. Uh, kahit na ganito lang ako ngayon, maswerteng maswerte ako as compared sa nakakarami, kagaya nitong tao na to, uh, at kagaya sa mga marami kong mga classmates sa aming barangay, na pagbalik ko doon, ganun pa rin sila, no? Nasa laylayan ng lipunan, uh, maitim ang kanilang uh, mga damit kasi panay karga, tapasero sila, nagkakarga pa rin ng uh, sugar cane o kaya nagsasaka. Hindi, hindi talaga sila nakaahon sa buhay. At ngayon, kung ang mga gagaya no, ng mga tao ang mamamasko sa inyo, eh, tipong medyo uh, problemado tayo kung kutsain na lang natin, no? Husgahan na natin. Ika pa nga, do not judge the book uh, by its cover. Huwag yung parang, uh, di ba galit tayo, galit tayo pag uh, dinidiscriminate tayo, pag nasa ibang bansa tayo, uh, makita lang ang kulay natin, brown complexion tayo, uh, little brown man from Asia, and uh, kung bigyan tayo ng masasakit na panalita, talagang masama rin ang kalooban mo eh. So, ganun din. Tayo bakit sa Pilipinas, mayroong nang mamaliit ng ibang tao? Ayun yung tipong pag-isipan din natin, di ba? Kasi uh, tayo ay uh, nabibiktima parati, no? Naka, nakakapunta ko sa ibang bansa, iba ang turing sa'yo kapag ikaw ay Asian at uh, yung racism uh, kapag sa ibang mga puti, no? Hanggang ngayon, meron pa rin. Maramdaman mo yan kapag ikaw ay nasa Australia, kapag ikaw ay nasa U S ngayon, kapag either black or Asian or Latino, talagang nadidiscriminate ka doon. Mga iba pa nga na sinasaktan talaga eh, no? So, wag nating gagawin kung ayaw nating uh, gagawin yon sa atin. Sa Pilipinas, kung tayo man ay Uh, tipong light-skinned dahil sa lahi natin, huwag nating maliitin yung mga kagaya ng mga kababayan natin na mga maitim. <laughs> Ah, kagaya ko, no? Uh, balat Ilocano to. <laughs> Balat Ilocano na ito, eh. Ha? Ang iba, pag makita nila, iba yung kulay mo, maliitin ka kaagad. And ito si Kuya, medyo gusgusin, siguro hindi natin alam kung nakatira ito, diyan lang din sa kalsada eh, no? Eh, hindi nakapag-aral, kaya ganyan, hindi niya memorize yung uh, kanta, pero ang diwa ng Kapaskuhan, andyan, no? <laughs> Yun yung importante doon, yung diwa ng Kapaskuhan. Um, yung kanyang uh, attempt, no? Serious attempt na mai-share din ito yung kanyang kanta, from, from the heart yung kanyang kanta, yun lang talagang kaya niya. Eh, hindi naman pwedeng maliitin natin yon. <laughs> Di ba? Sa palagay nyo, kung kayo ang kakantahan ni Kuya, bibigyan mo na piso lang? O palayasin mo kaya? O kaya ituring mo siyang nuisance? O dahil parang walang-wala siya, bigyan naman mas malaki? Kuya, kung sa akin, totoo to, kung kakanta ka sa akin, makita mo ko sa kalsada kahit saan, minimum five hundred. Ah, dahil maswerte-maswerte ako, natutuwa kasi ako kapag ako ang nag-share, kaysa ako yung nababahagian. Mas gusto ko yung ako yung mag-share. Ayan, Kuya, abangan mo ako. Huwag kang magpadala dyan kung maya-maya nababasa mo pala yung comments ng ibang kababayan natin na kinukutya ka. Ah, sa akin, meron pa rin na kagaya namin. Marami pa rin siguro kami na rumirespeto sa kagaya mo na kung ano man yung kalagayan mo sa buhay. Bilog ang mundo, huwag po tayong maging mapanghusga at huwag tayong mapang-api, huwag tayong mangutya ng mga kababayan natin o kahit sino mang tao dahil nasa mababa silang uri ikumpara sa atin. Maraming salamat. Merry Christmas sa inyong lahat. Sana ay maging mapayapa ang darating na twenty twenty-four, taong twenty twenty-four. Harinawa ay mas marami pang mga biyaya ang darating sa atin at yon ang hangad natin para sa ating pamilya at para sa ating buong bayan. Maraming salamat sa inyo lahat.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.